Dinosaur figures. Ang haba nito ay nasa 7 inches. Yan yung gilid niya. Meron siyang markings. Articulated din yung paa niya, pati yung kamay. Yan naman yung sa may taas niya na part. Yan naman yung sa may gilid niya. Articulated yung ulo niya, pati yung sa may buntot niya. Battery operated din siya. Yan yung sa may tiyan niya. Diyan nilalagay yung baterya. Rubber din halos lahat ng materials niya. Ang sunod naman ay nasa 7 inch din ang haba. Yan naman yung sa gilid niya. Detalyado siya. Articulated yung dalawang paa niya, pati yung kamay niya. Yan naman yung sa may taas niya. Articulated din yung buntot niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa may tiyan niya. Articulated din yung ulo niya. Ang haba nito ay nasa 7 inch din. Yan yung sa gilid niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa may buntot niya. Ito naman yung sa gilid. Articulated yung paa at kamay niya. Yan naman yung sa may baba niya. Ito yung sa taas niya. Articulated yung sa may leeg niya at buntot. Ang sunod naman ay nasa 7 inch din ng haba. Yan yung sa gilid niya. Meron siyang markings. Mahaba ang kanyang buntot. Yan naman yung sa gilid niya. Articulated yung dalawang paa at kamay niya. Articulated din yung liig, ulo at buntot niya. Lahat sila ay rubberized at merong markings.